Diwata, shoutout mo naman yung kuya ko.
Pagkain ba kayo?
Diwata, shoutout mo. Lylan Bicaldo.
Wala pong shout out muna.
Hi guys, lahat ba nakatikim na sa Overload Pares ni Diwata? Na talaga namang super trending sa lahat ng platform dito sa social media. Dahil sa pangmasang presyo nito na 100 pesos lamang, ay matitikman mo ang trending na Overload Pares na may kasamang only rice at isang soft drink. Kaya tara at mag food trip tayo dito sa palasyo ni Diwata.
Dito na kami sa Pares ni Diwata. Parking lang. Park lang namin kasama si Kervin,
Ito kami kay Diwats.
Angel, si Ina.
At alam nyo ba, pagpasok nyo pa lang dito, bubungad na sa inyo ang super blockbuster na pilahan. Akalain mo para kang pipila sa concert ni Taylor Swift. Charot lang guys. Dahil nga first time namin dito, eto pagtsatsagaan namin pumila para lamang matikman ang super trending ni Diwata. Ang kanyang Overload Pares at nag-iisang Chicken Joy dito sa Pilipinas. Charot lang guys. Kaya nga pala guys, may dalawang linya ang pilahan dito. Yung isang pilahan sa isang over Pares lot at syempre yung nag-iisang pilahan ng Chicken Joy. Pero sa dami at haba ng nakapila sa Chicken Joy, kaya dito na lang kami pipila sa Overload Pares. So just imagine guys, nakikita nyo ba yung pila dyan? Sa haba ng pila at dami ng tao, mapapaisip ka talaga kung bakit pinipilahan ng Overload Pares ni Diwata. Yung iba nagsasabi dahil sa murang halaga. Yung iba naman nagsasabi dahil sa super sarap daw nito. At syempre hindi maiwasan talaga yung mga taong bumabatikos sa Overload Pares ni Diwata. Sabi nga ni Diwata, kung sino pa yung nababash at nabibigay ng negatibong komento, ay siya pang nakadami ng only rice. Charot lang guys. Siya pala guys, nag-start kaming pumila dito at 9 PM at halos umabot kami ng isa't kalahating oras sa paghahantay lamang. Yan pala yung area ng barbecue ni Diwata. Diyan nila ginagawa yung kanilang masarap na barbecue. Charot lang guys. Iba talaga si Diwata, mabibilib ka na lang sa kanyang buhay. Ayun guys, si Diwata, nasilayan natin, no. Busy-busy siya sa kanyang mga trabahante. For sure, meeting the Avanci yan. <laughs> Charot lang guys. Di mo akalain talaga yung buhay ni Diwata, no? Yung parang he started from scratch. Now he became the owner of his own business, Pares Overload. Diba we can imagine that life? At sana nga tuloy-tuloy na ang pag-asenso ni Diwata. And finally, nakuha na din namin yung order. Matitikman na namin ang pinagmamalaki at super trending na Overload Pares ni Diwata. Sa halagang 100 pesos, mabubusog ka na sa only rice, free soft drinks at Overload Pares ni Diwata. At siya nga pala, kung i-rate namin yung Overload Pares ni Diwata from 1 to 10, siguro we can give him 7. Okay guys, that's all for today. Thank you for watching and please don't forget to follow. Bye-bye.